Mga idol, atin pong pag-uusapan ang tatlong bigating bakbakan na magaganap mamaya, pero bago ang lahat ay maligayang pagbabalik sa aking channel mga idol, tara, pag-uusapan na natin. Si Emmanuel Rodriguez ay tumimbang ng one hundred eighteen pounds, at ang kanyang power puncher na kalaban na si Melvin Lopez ay umabot ng one hundred seventeen pounds sa weigh-in kahapon para sa kanilang twelve round na laban para sa bakanteng I B F Bantamweight title na gaganapin ngayong araw, ikalabindalawa ng Agosto sa The Theater sa M G M National Harbor sa Maryland. Si Emmanuel Rodriguez ng Puerto Rico, na kasalukuyang number two contender sa I B F, ay susubukan na makuha muli ang I B F Bantamweight belt na natalo niya kay Naoya Inoue apat na taon na ang nakararaan, at pinatalsik siya ni Naoya sa ikalawang round ng kanilang laban noong Mayo taong dalawang libo't labinsyam sa Glasgow, Scotland, at ang kanyang kalaban na si Lopez ay kasalukuyang number three sa I B F, at mapapanood ang laban sa Showtime mamaya. At sa kabilang laban ay ang paghaharap nina Anthony Joshua kontra kay Robert Helenius. Si Anthony Joshua ay tumimbang ng two hundred fifty pounds at kanyang kalaban na si Robert Helenius ay tumimbang ng two hundred forty-nine point five, para sa gaganapin nilang laban mamaya sa O two Arena, London. Si Anthony Joshua ay para bang nenenerbyos at palipat-lipat ang tingin kay Helenius, at marahil na napagtanto ni Joshua na si Helenius ay hindi nagbibiro, dahil ang taong ito na pumalit kay Dillian Whyte na nagpositibo sa illegal substance ay isang mapanganib na kalaban, at magbibigay sa kanya ng sakit sa ulo at maaari pa siyang matalo pag nagpabeya siya nito. Si Anthony Joshua ang inaasahan na manalo sa naturang laban na bagamat replacement lamang si Helenius ay makikita mo na di rin ito magpapatalo, at asahan natin na may matutumba mamaya dahil ang dalawang fighter ay may knockout power at halos match lang ang kanilang laban. At sa pangatlong istorya ay ang laban nina Emanuel Navarrete at Oscar Valdez. Pumasok si Emanuel Navarrete sa super featherweight limit sa one hundred thirty pounds, at ang kanyang kalaban na kapwa Mexicano na si Oscar Valdez ay tumimbang ng one hundred twenty-nine point eight pounds kahapon sa kanilang weigh-in para sa twelve round headliner ngayong umaga sa Desert Diamond Arena sa Glendale, Arizona. Kung isa sa alang-alang ang paraan ng pagkakatugma ni Navarrete sa nakalipas na labintatlong taon, mayroong isang tunay na posibilidad na siya ay ipahiya ni Vargas at bugbugin tulad ni Miguel Berchelt noong twenty twenty-one. Muntik nang matalo si Navarrete sa kanyang huling laban-laban sa hindi kilalang Liam Wilson, at matalo sana siya ng isang referee na hindi nahulog sa kanyang taktika sa pagdura matapos siyang matumba. At si Valdez ay muling nakabangon pagkatapos ng kanyang pagkatalo kay Shakur Stevenson noong nakaraang taon. Siya ay na-outbox ni Shakur sa laban na iyon at ginawang masama sa unang pagkakataon sa kanyang karera. Sa huling laban ni Valdez ay tinalo niya si Adam Lopez via one-sided unanimous decision sa tenth round. Hanggang dito na lang mga idol.